Para sabay-sabay.
Nasabay mo pa. Akin na yung cellphone mo pang video. Para prepared.
Magkano ang price ng isang ganito?
Eto po.
Oo.
Nasa ano po si... Baby pa po ito nung kinuha.
Oo.
Nasa one hundred fifty po.
one hundred fifty thousand.
Apo.
Wow.
Tapos eto po three ten.
Ito three hundred ten thousand.
three hundred ten. Ruby Macau naman po yan. Common din po kasi are.
Grabe. So sila po ay member ng ano ng Batangas Free
Magkano mo daw nabili to?
Hindi.
Flyers.
Ah, Batangas Free Flyers and Macau Free, ah, Macau Flyers
Macau.
Hmm.
Pilipinas.
Pilipinas.
So nilalagyan niya pala ng ano ng G P S.
Yes po, in
Oo, para in case
Okay.
case.
na hindi siya bumalik, makita, ma, ma, malocate mo siya.
Oo.
Diyan may yung, yung phone ko.
So yan ang pinakamahal, three hundred ten. Grabe, mahal pala niyan. Isa ng big bike na maganda yun ah. <laughs>
Wala.
Magkano ba yung big bike mo?
Opo. Wala.
Mas mahal pa nga sa big bike ko eh. <laughs>
Hindi rin naman, pag ano, may makukuha ka naman mura.
Oo.
Ito ba?
Oo.
Siguro mahal lang yung kuha ko.
Yeah, that's mine. Thank you.
Mga,
So ilang months na ito?
Nutrition.
ito ay twelve months.
Hindi yan akin.
twelve months.
Iyan ay three years old. Yung isa, ten months ata si Maya.
May instance ba na hindi siya bumalik?
Oo.
Oh?
Pag hindi siya trained, dapat train mo siya na kilala ka niya.
Oo. Oo. Oo.
Ikaw yung master niya. Yun. Oh, bumalik siya. Susyutain mo.
Kailangan talaga na ano, no, paamuin mo eh.
Oh, parang ano.
Bali, isang country to siya, ano, ah, dito na rin talaga.
Dito na lang sa atin.
Okay.
High five. I'm say high five. Come on.
Grabe mga buddy, three hundred thousand plus.
High five.
<laughs> Ay, yung isa one hundred.
fifty.
Meron pang dalawa.
one fifty. Ay, yung dalawa one fifty.
Hmm.
Ganito po, common po.
Ah, okay.
Ano, B N G po.
Buka dyan eh!
So, y-, so yung isa, anong, ano naman yon?
Catalina po yun.
Ah, Catalina.
Catalina Macau.
Ito hybrid.
Oo.
Hybrid din po.
Yan, hybrid din yan.
So ngayon, panoodin natin kung paano lumipad tong mga to. Kinakabitan muna ng ano, ng ano, ng G P S.
Medyo humahakot na.
Ayan.
Oo.
Wala ang
Eh, videoan mo ako.
Hinihigpitan lang natin.
palipad! Ay, boy!
Hi! Apply! Fly, Maya. Bitaw mo.
Paano video?
Ready?
Okay yan, paliliparin na nila.
Wala pa video. Sige, dito na.
three, two, one, fly!
Yun. Grabe.
Tingin din si M C. Yun, tumaas na si ano.
Thomas, ando doon si Maya. Ayun oh, layo.
Yun o, yun o, layo!
Yay!
Tawag, kuya!
Galing. <laughs>
Ang ina rin yung video ng are.
Oo nga pala.
Yung isa, humahabol pa rin eh. Ito isa oh.
Lego!
Wala.
Fly, fly!
<laughs>
Maya!
Yan yung master nila eh.
Ayun, ayun si Maya.
Nawala na yung isa, yung maliit. So first time natin na makakita ng mga ganito na hobbyist, no? Ayan, yan, yan, yan. <laughs> Ayaw pang padapuin ng ano eh. Ayun yung isa. Humiwala yung isa. Imagine mga buddy, three hundred thousand yung presyo ng isa, yung kulay red. Tapos ito mga nasa one hundred fifty. Ayan, yan yung isa oh.
Habol doon! Habol doon!
Nakakatuwa, no? Ayan na.
Fly, fly!
Ah, hindi, magsabay kayo!
<laughs> Grabe. Ayun, yung isa dumapo na. Napagod na yung isa. Ito isa, dumapo na sa kanyang ano, master, oh.
Si Eko, hanapin mo, Jai!
Si Maya.
Ayan si Maya.
Up, siya ay female Catalina.
O, ikaw yung magsabi sa akin!
Mm, mm. So yung isa nandun na sa ano, sa <laughs> taas ng bleacher. Uy, yun na. <laughs> Isa na lang, isa na lang. Nasaan yung maliit? Hello.
Ano sa gitna nila? Yan, dalawang <clears throat> ito, male.
Oo.
B N G, Blue and Gold Macaw. Ito, Ruby, female. Galing siya sa Scarlet and Green Wing. Ito, ano to?
Yan, hi daw.
Uh, Blue and Gold Cross Scarlet.
Kanina. Nakapo siya eh.
Na bumaba sila sa ibang tao.
Oo.
Oo, may chance yun. Lalo na pag madaming tao.
Oo.
Lilito na sila eh kung sinong...
Oo.
Pero meron talagang napakagaling na ibon. Sa'yo lang talaga bababa. Dadapo yan si Maya, pagod yan eh.
Ito, kumagat si Maya, si Andre.
Hindi, sumabit, sumabit yung toka.
Ito lang, sabay ko.
Zipline! Oh!
Thomas!
Ang galing eh.
Ah, nagpanabay na kay ano.
<laughs>
Ayun, ayun. Layo ng inikot ah.
Ang galing ng mga ibon na to, no?
Thomas!
Ayan na yun. Wala po ulit, oh. Natin.
Fly, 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 fly.
Galing.
Maya!
Ang in si Maya. <laughs>
<laughs>
Yun na, mababa na kuya.
Ito pa, ito pa, ito pa isa.
Maya!
Isa pa, isa pa.
Mahangin eh.
Alo.
Ayan isa.
Pagod yan. Si M C. Anong number nung kay Maya?
Ayan, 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 dadapo na, dadapo. Galing.
Ay, putang ina.
Ayaw magbigay ni Chili! So, lagano.
Ay, nag-aaway sila, no? <laughs>
Ayaw magbigay ni Chili!
Maya! Down!
Ooh. <laughs>
Patay, dapo. Dapo.
Pagod na.
Ah, napagod na. Dada, di, di ba bana siya sa akin kanina?
Oo.
Hindi ba, hindi re-recall yan.
Ayan, ito na.
Si Chili kasi. Pasaway kasi si Chili.
Ayun, si Maya pala
Oo.
Hello.
nandoon.
Pinipilit niya talaga pumunta sa'yo, si Chili.
Maya!
Pagod yung isa eh.
Very good! Good job!
So, nandito pa rin tayo sa ano, sa Batangas Sports Complex at nanood tayo ng ano, ng mga nagpalipad ng ibon, ano, no? Yung kanilang uh, mga alaga na grabe pala ang mamahal mga buddy. Pero yung isa three hundred thousand pesos. Ayan, oh.